Yan. Akit kami ngayon. Mag-ayos kami ng tubig. Ang kasama ko pa lang doon na una na. So, abangan nyo na lang guys. Mag-ayos kami ng tubig. Mag-ayos kami ng ano, hose. Inanod ng ano, baha. Ang daming ano dito. Suso. Abangan nyo yung ano. Nangingilaw kami ng gabi. Huli kami ng ano, mga hipon. Lakas pa rin agos hanggang ngayon ah. Diyan sa ano dyan. Gawi dyan, dyan yung inanod. Sa agos oh.
Okay, lalaki ng hipon dito. Abangan nyo guys yung pangingilaw namin dito paggabi. Huli kami ng hipon. Ah. Dito sa ano eh, gawin taas ang malala. Ayan. Papakita ko sa inyo kung para saan ito inaayos namin mga hose. Papakita ko sa inyo mamaya. Pagbaba. Nasira sila nung ano, bumagyo. Ang lakas masyado ng ulan. Araw-araw. Ngayon lang ano, dalawang araw nang hindi umulan kaya ngayon lang naayos. Ayan. Yung mga kasama ko.
Malinaw na siya kahapon, hindi ganong malinaw yan eh. Brown pa. Ang dami suso dito, pogi. Suso, ang dami. Ayun oh. Ang suso. Aray. Pogi. May F B page ba tayo sa ano? Facebook? Kaandusian?
Meron na ata.
Meron ba? Sa mga ano, mahilig mag-hiker dyan. Visit lang kayo sa ano, F B page. Mount Kaandusian. Pantabangan. Maganda ang view. Yung mga mahilig mag ano dyan. Mahilig mag-camping, tsaka mag-hike.
May mga guide naman tayo. Ito. Nasa unahan ko. Pogi na, bata pa. Ito nakadilaw na to. Diyan yung ano eh. Inanod yung dulo.
Ano gagawin ba to?
Oh, yan, dyan. Ayun oh. Hanggang dito lang kami kahapon, nalaglag yung ano. Kaya bumaba na rin kami. Hindi mo matindi eh. Bali-bali. Aray. Dito ako kinapitan ng ano kahapon, pogi. Linta. Sa hita. Ibig ko na mag-iyak. Kapitan na kung, kung ano nila lang, wag lang yun. Ayan. Malapit na kami sa dulo.
Ito, yung malalaki kaya, hindi na ano, siguro, no?
Yung malalaki, baka hindi. Nakatali dun sa bungad yun eh. Ayan.
Hindi na kaya ito, ito na ito. Takot ka?
Putulin mo to oh.
Yun nga yung dudugtong, oh. Ito, hindi ito nga, ako, ito.
Putulin mo to para may kabila siya.
Hindi yung dudugtong dyan.
Naanod yung... Ito pogi yung kumapit sa akin kahapon na ano, linta. Ang puta. Ayan oh.
Linta?
Oo.
Okay.
Sinunog ko. Dadalhin to sa bungad.
Sa mga nagtatanong pala dyan kung anong trabaho ko. Trabaho namin. Sa First Gen. Tatanim ng mga kahoy. Prutas. Ayan guys. Update ko kayo mamaya pag naayos na namin. Sa pagbaba, ipapakita ko sa inyo kung para saan yan. Abangan nyo na lang guys. Ayun, may ano na, may tubig na. Hindi kasi kayo nagbabayad eh ng ano, tubig, kaya napuputulan. Ha? Ano guys, malakas na. So update namin kayo mamaya pagka meron na doon sa baba. Ayan, may ano na, tubig na. Dito na kami. Ito yung ano. Ito yung kung bakit kami may ano, tubig, source ng tubig. Para dito yan. Sa mga seedlings. Yan. Marami yan, ito iba. Pating pa lang, wala pang ano, tanim. Yan. Ito yung ginagawa pa lang. Ano to? Pogi, palay ba tong ano na to? Chi. Ito na yung mga malalaki. Mga pwede nang itanim. Yan. Pulsapis.
Ayun, kasama ko. Ayun yung mga tanim namin. Yan, malaki na yan. Malaki na yung mga unang batch ng mga tinanim. Mulawin. Wala kasi tubig. Nakabukas ba rin sa taas?
Kunti siguro nakabukas.
Ayan o. Tumubo na yung ano. Mga ipa. Hmm, palay na. Ano?
Sana kaya yung mga ganito panlala na? Kawawa rin naman yung mga babae pagka hindi sininop ito. Bibili na naman sila sa susunod.
Ayan o. So, bababa na kami.
Ano boy, ay sabay mga siblings natin dyan. Ayusin mo mabuti at nang hindi masira yung pinagpaguran nila.
Yes, boss.
Pagka hindi mo inayos, ayusin kita.
<laughs> Sa mga gustong ano rito guys, mag hiking. Ano, libre lang prutas.
Patayin mo na umi na.
Pinatay ko muna.
Patayin mo muna, me.
Sino? Ito?
Kaya mapuno yan.
Huwag ako.
Eh.
Ayan, dahil bunga oh. Mm.
Hindi man yung gano'ng kalakas.
Ganyan, ket ket.
Oo. Tanghali.
Bibano, madami din.
Oh, magdala kayo ng mga bangko. Saka yun ay pala, may pakipagdala na.
Ayan oh, dahil bunga. Sa mga ano pa, hilaw.
Yan.
Kasalukuyan pa lang ano, gumugulang.
Oo, yung mga kutsara ng mga babae. Mga bangko.
Ayan guys. Hanggang dito na lang at bababa na kami.